Ito ho, dating seaman to.
Opo.
Sir, bakit kayo nag-ano? Anong, anong naisip niyo? Bakit kayo biglang bumalik dito?
Mas maganda na magtanim ng kwan, sibuyas, at saka bawang, at saka mga upo.
Bawang.
Upo. <laughs>
Ilan taon ka ba nag-seaman, sir?
Uh, only twenty-three years
Pakitanggal naman yung sombrero.
Matagal, matagal-tagal din pala.
in in service in shipping service.
Shipping.
Oh.
So hindi mo na namimiss mag, uh, magbarko.
<laughs>
Mas okay sa'yo dito.
Mas okay dito kasi kapag sa barko may boss ka. Dito ako ako ang boss. <laughs> Di ba?
Buti kahit mainit, ma may hangin naman, ano?
Minister, minister.
Nag-harvest po sila ngayon.
Da, da, da.
Alas nuwebe ng umaga. At the same time, kinukuha na natin ang data
Ah, December.
Magbunot tayo ng bawang.
dun sa mga nagamitan natin ng product natin.
December ng tanim to. December four.
Malaki rin, oh. Seng, huwag kang magtitira. Bunot. Bunutin mo lahat.
Ano bang combination niya?
Combination to ng uh, biofertilizer, Quantum at Energic na amino acid.
Quantum at saka energy.
Problema, panahon ang naging kalaban. Kaya hindi sabay-sabay yung, hindi pare-parehas ang laki.
Oo. Nagkaroon ng ano, inabot ng hamog.
Na,
Ano ng ano?
pero kung titignan mo, ito yung, ito yung quality, oh.
Pinaaw.
Ito sana, mas malaki pa konti.
Meron din. Ay, meron din napili.
Pero hindi.
Hindi lahat.
Malaki rin, oh. Diba? Oh.
Technician ang pinili, L G U, uh, kumukuha sila ng data. So ito.
Ganito ta sa San Nicolas, sir.
Yan, ganyan, sa San Nicolas. At saka, pasukin.
Mm, oo.
Ganyan, ganyan, ganyan. Pero hindi, meron din naman mga ano, hindi naman lahat pare ano. Pero mas dominant nga raw yung ganito, sabi niya. Kasi ito, good size na to eh.
Oo, sir.
Saan na kinuha to, sir? Di, sa ano?
Dito, dito, sir.
Ah, itong size, itong side na to.
Ah.
Pero di ba ang gagawin niyo dyan, sir, i-ano mo pa? I- I-sort nyo pa yan ng sizes?
Oo, sir.
Ka-classify nyo pa yan?
Oo, sir.
Ito ng ano. O, ibibilad nyo, ibibilad nyo muna.
Ah, ibibilad, ibibilad pa namin, sir. Tapos pag matuyo na, da, ah, tapos makaklase, sir.
Patuyuin muna.
Ang pagkapatuyo, gaano katagal?
Ang mga eleven days, sir.
eleven days.
fifteen, gano'n.
Tapos pagkatapos ng yun na, uh, isa-sort, classify na.
Pwede mo nang ayusin, sir, oo, classify.
Anong pangalan ng association nyo dito sa Pinili?
Kapangdanan North Farmers Association, sir.
Kapangdanan. Kayo lang ang nagtatanim dito.
Kami lang, sir. Marami association dito, sir, pero kami lang ang nabibigyan ng hindi na garlic.
Mm. Yung iba, kanya-kanyang, ma, pero ibig sabi mo, marami association dito. Association ng mga garlic din o i, i,
Farmer, sir. Farmer.
Farmer, sir.
Farmer.
uh, mga
Pero kami, kami
Usually,
ibang ano?
lang ang
farmer, palay, uh, ba, itong bawang, sibuyas.
Oo. Mm-hmm.
Pero mostly, kami ang, itong asosasyon namin ang nabibigyan dahil kami aktibong asosasyon, sir. Eh. Kami ang aktibo.
Kayo active.
Yung iba, minsan, umattend, minsan, hindi, pag ganyan may mga meeting eh.
Gaano karami yung area dito sa mismong, anong barangay ito ulit?
Kapangdanan, sir.
Ah, gaano karaming area na, yung pinaka area na talagang tinataniman nyo ng garlic?
mga five to ten hectares, sir.
five to ten hectares kada season.
Oo. Oo, sir.
Anong usual na problema kamo yung nangyayaring sa pagtatanim nyo rito?
Ah, yung pag maabutan ng kwan, sir, ah, sobrang lamig ng panahon, ayan nang mag-umpisang magkasakit ng yung garlic.
Pag sinabi mong sobrang lamig, anong buwan yun?
Ah, mga December, sir.
December. Yun yung mga hamog.
Oo, December, January, sir, yan, yan
Bumaba yung hamog niya.
Kasi February.
mahamog. Oo, hanggang February.
Pero kanina, nabanggit mo na kung napaaga sana yung pagbibigay ng ano, ng binhi.
Yes, sir.
Oo, sir. Kasi may nagtanim sa ah, malapit lang namin, sir. Maagang nagtanim. Maganda yung tanim niya, sir. Hindi naabutan ng sakit yung malamig na panahon.
Ano ba dapat?
Ah, dapat sana, sir, ah, October, last week ng October at or first week ng November, sir.
First week in November. October. First week in November.
Nakapag ano na kayo noon, na
Pagtanim na.
Oo, sir.
nabigyan na kayo, tapos nai-ano nyo na sana kagad, nai
Oo, sir.
May tanim ka, sir.
Kaya dapat, sir, ah, maagang maibigay yung binhi para maka, maaga kaming makapag-prepare ng mataniman.
mm. Kaya ka nga, kahit na gaano kaganda yung i-apply mong product, kung panahon na kalaban, wala na.
Oo, sir.
Pero sa tingin mo, yun ang dapat na solusyon, yung mas maagang
Yes, sir.
Para, para sa amin, sir, talaga.
naibibigay. Oo.
Kasi kahit abutin na lamig ng December, nakakuha na ng, ano sir, ng yung, tawag yung, yung butil malaki na.
Butil.
Kaya okay.
Kumbaga, may panlaban na.
Oo, sir.
Yes, sir.
Tama, tama, tama.
Pero pag December ka nagtanim, yung paglalaki pa lang yung paglaki ng bawang na lalamigan na, unti-unti nang hindi maka, yung hamog sir, nahamugan na, hindi na masyadong makapag uh, lumaki yung butil niya.
Hmm. Mamaya pakita natin. Ganito po sila kabilis mag-harvest. Ayan o. Oh. Pero yung mga size niya, meron din namang malalaki, boss eh, no?
Opo eh. Kaya lang siguro talagang may sakit na itong maliliit.
Dahil, dahil sa panahon na, oo. Either yung, either yung binhi o kaya yung panahon, isa pa yon.
Marami naman. Yung panahon po.
Dalawa, no?
Oo. Na anuan ng mga linaaw, mga ano.
Ano ba sabihin ng linaaw?
Yung hamog pag umaga.
Hamog. Hamog pag sobrang ano.
Opo, sobra po.
Tapos biglang init.
Sobra. Oo, biglang uminit din. Hindi, hindi naman basta-basta ma, ma, ano nga, ma, ano nga, ano yung sinabi ano.
Matutuyo.
Madiligan, madiligan.
Ah,
Yung diligan sana, pag ano, marami ng ano, mahamog. Pero, mano pa ng tubig namin dito po.
uh, ano ang problema?
<laughs> Mahina ang tubig.
Mahina pa. Mahina na kasi ano na eh. Pa-summer na eh.
Malayo. Malayo ng panggalingan ng tubig namin dito po.
Ah, yun. Isa pang ano.
Mga two hundred, two thousand yata yun. Ilang ka, ano yung hose namin. Mula roon, no?
Malayo.
Malayo po. Doon, sa kubo-kubo doon. Panggalingan ng tubig namin dito.
Ito, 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 tinuturo niya eh. Ito, itong area na to.
Oo, doon, oh.
Layo oh.
Layo.
Ilang metrong hose yan.
Ilang <laughs> hose na yan.
Pag-ani. Harvest ng bawang.
Opo. Pero naman, hindi naman parehas na ano. Pero naman ng ano, oh, malalaki. Oh.
Mm.
Pero, ang problema itong pa, boss, hindi pa lumabas yung ano, yung bulaklak. Dapat sana pag binhi, may bulaklak sana.
Ilang days ba to?
Ah, ninety days lang pala ito eh.
ninety days. Ano ba dapat?
Opo, dapat one hundred twenty days ito.
Ilang? Dapat one hundred twenty days.
Opo, para, oo, para makalabas yung bulaklak.
Kaya lang inamin na dahil, dahil tinamaan na nga ng ano.
Pag namulaklak na ito, nako, matigas yung ano, matibay yung binhi.
Mm.
Sana, pero paano mo ma maabot yan eh, ganyan na ng itsura na yan.
Eh, bakit, eh, bakit ba hinarvest ng mas maaga?
Naku po eh, ma matutuyo na nga eh.
Ah, tutuyo na siya.
Nagkasakit nga po.
So, kailangan obligado na, kumbaga.
Sana nga, sana.
Naobliga ng harvestin.
Opo, kung pwede rin. Pero mas marami ng ano rito eh. Ah, hindi pwedeng binhiin. Dahil ano, hindi pa abot ng araw na to.
So, dapat pala iba rito ibibinhi. Hindi na ba pwedeng ibinhi ito? Itong mga ganito? Ito, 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 ito.
Hindi lahat po. Ay, hindi pwede yan.
Hindi, masyadong maliit.
Maano yan. Oh, yung malalaki.
Pipiliin nyo. Sabagay pipiliin nyo pa yan, no?
Opo, mapipili. Ay, hindi naman pareha. <laughs>
Ito kasing site na to, uh, combination ng soil conditioner at saka amino acid na foliar. Dito sa kabila, eh, amino acid lang.
Petra.
Pero since nagkasakit, medyo hindi na rin masyado makita yung difference eh. So ito, yung ginagawa ng mga technician. Sisipag ng mga technician ng Pinili kahit na napakainit, nakita nyo naman.
A I P. Ay, laki? Kalaisin.
Kumukuha ng data. Itong site naman na to, itong site is combini-, um, amino acid lang ang ginamit na foliar. Halos parehas lang yata yung size to sa kabila, sir. Ito, sprayan lang to ng amino acid. Pero parehas din, may tama din, eh, kasakit din eh. Ito ang control. Pag sinabing control, walang application ng ibang mga uh, product kagaya na sa amin. Kumbaga, farmer's practice. Ito yung control, ano?
Kinukol.
Ano sukat niyan, sir?
One meter, sir.
one meter by one meter.
Oo. Para makuha yung production per hectare.
Oo. Ito, control din. Kaya lang, mas maraming damo.
Damon na may kunting bawang.
<laughs> Baliktad din, no? Ito isang area.
Oh. Ah, wala pang kilo yung control.
Wala pang half kilo.
Wala pang
Ito, pagka titignan nila, pag kukumparahin, titimbangin.
Dahil lang yung panimbang.
Ito yung control?
Control, sir, sa iba.
Yung control.
Yung pangalawa yung yung pang ano lang, soil con lang. Tapos yung isa sa taas yung
Combination.
combination na natin na kompleto, five tons per hectare.
Mm. Mm.
Yung with soil con, medyo mas mataas ng konti, hindi ko alam kung bakit.
Hindi, ang soil conditioner kasi dyan. Ito yung demo na complete ka mo.
Oo, complete, oo.
Yun yung dalawa.
Mm.
Ito, energic lang to. Hindi siya called soil conditioner. Uh, enhancer lang siya.
Ah, okay.
I mean, yun yung amino acid.
Mm.
Plant growth enhancer lang siya. P G E.
Mm.
Di ba ito P G E at saka biofertilizer yung may soil conditioner. Ito yun.
Mm.
Pero mas mataas siya.
Mas mataas ng konti.
Mm-hmm. Pero anong discrepancy niyan lumalabas ka mo dyan?
Spacing, sir.
Saan, sinong talo sa spacing? Si control?
Di ko masabi, di ko kini tinignan, sir.
Mm, hindi bale.
Pero dapat sana pare-parehas yung spacing nun.
<clears throat> Baka may nakalamang, may
Ah, gaya nung sample, sir, nakita mo naman mas mabalky yung isang sample, may mas konti.
Mm, mas konti.
Ibig sabihin nun, mas konti yung population niya per hectare.
So yun ang parang lumalabas sa discrepancy niya.
Mm. Pero sa kung titignan mo naman ng ano sa kumbaga pag titignan mo lang ng i-manual mo lang na tawag nito. Yung self, parang self evaluation mo, sir, sa manual evaluation.
Mm.
Para mas lamang talaga ng pag titignan mo tong kumpleto.
Mm.
Compare mo dito sa sa control.
Mm. Initial pa lang na ano yun, patrial natin.
Mm.
Eh, sa susunod, pag talagang nakondisyon na yung lupa dyan. Kaya lang nga, pagka ang problema yung panahon, kamo, hindi na natin kontrolado ang panahon eh.
Mm. Yung problema.
Request mo na lang.